Sa kanluran ng Palawan naman, pagtatayo ng mga pasilidad ang pinaghahanda ng militar sa pinagagawang Spratlys, partikular sa Pag-asa Island. Saksi si Chino Gaston.
Matiwasay mang narating ng pinuno ng AFP at Defense Department ng Pag-asa Island. Bago nito, apat na beses munang niradyohan ang sinakyan nilang C-130 aircraft. Ang nanita, mga Chinese na nakabase sa Subi Reef, teritoryo ng Pilipinas na kanila nang tinayuan ng mga pasilidad.
Protocol yan, procedural yan. We also reply that we are flying over Philippine territory.
Hindi na nga ito ikinababahala ng ating Defense Secretary na inanunsyo pang magpapatayo tayo ng mga infrastruktura sa isla, kabilang ang fishport, desalination plant, power facilities at pagsisemento at pagpapahaba ng runway. Bago maghulyo, sisimulan na ang pagtatayo ng beaching ramp para maipasok ang mga construction materials. Bilang alter ego ng Pangulo sa larangan ng defense, patunay ba ito na ang estratehiya ng gobyerno ay nasa gawa talaga at wala sa salita? Kasunod kasi ng pahayag na ito,
I may go to Pag-asa Island to raise the flag there.
inalo ng Pangulo ang China.
Ang China sent word na please do not do that. Because of our friendship with China, I will not go there to raise the Philippine flag.
Pero wala mang paglalagay ng watawat ang Pangulo sa Pag-asa, magtatayo naman daw dito ng mga istruktura pati sa mga katabing isla na gagastusan ng higit 1.6 billion pesos. At may panumba tayo kung magalit na naman ang China.
Pero kita nyo naman yung Subi Reef kanina. Masyado nang tayo na nga lang nahuli dito eh. Kita rin naman ninyo yung nadaanan natin kanina, yung Vietnam. Very built up na rin sila. So matagal na ito, dapat we have done this, should have done this before.
Mula rito sa tuktok ng lighthouse ng Pag-asa Island, kitang-kita natin ang napakaraming mga gusali at mga pasilidad na itinayo ng China dyan sa kalapit na Subi Reef. At pansin din natin ang napakaraming umaaligid na mga foreign fishing vessels sa Pag-asa Island. Sa huli ang mahalaga, matutulungan ang mga tulad ni Julie Mendoza na pangingisda lang ang ikinabubuhay sa Pag-asa.
Yung ginagawa po namin sa mga nahuhuli naming isda, ano, yung daing-daing lang po. Tapos, pero kung sana po may, kagaya po may mga freezer kami, yung halimbawa po yung kagaya may mga gamit po kami, pwede po kasi maggawa ng mga iba't ibang ano sa isda.
Nung araw, gusto na namin ayusin din ito as provincial government kasi isang munisipyo ito sa probinsya ng Palawan.
Hindi lang kami makapagalaw noon dahil may arbitral tribunal kaso pa tayo. Di ba? So nang lumabas na yun, sinasabi na 200 nautical miles ay Palawan yan, eh di ano pang sasabihin ng China, di ba? So at least atras sila, makipagkaibigan na lang.
At habang wala pa yan, tuloy ang pagbabantay ng ating mga sundalo sa isla.
Pinupuntahan namin para tanungin kung ano yung ginagawa nila doon, kung ano bang ganun na yung ginagawa.
Pero wala namang parang kapaputok.
Wala naman tayong ganun pa ditong history.
Ako si Chino Gaston ng inyong Saksi.